Ama naming Diyos sa langit, kami po'y lumalapit sa inyo sa simula ng araw na ito. Sa katahimikan ng umagang ito, hinahanap namin ang iyong mukha. Hinahangad namin ang iyong presensya upang ang aming mga puso ay mapuno ng kapayapaan at katiyakan. Salamat sa bagong araw na ipinagkaloob mo. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa liwanag ng araw, at sa pagkakataong muling makapagsimula. Sa simula pa lang ng umagang ito, itinatagubilin na namin ang aming buong araw sa inyo. Tulad ng sinasabi sa Salmo lima tatlo, O Panginoon, sa kinaumagahan ay naririnig mo ang aking tinig. Sa kinaumagahan ay inihahanda ko ang aking dalangin sa iyo, at ako'y naghihintay. O Diyos, narito ang aming tinig. Narito ang aming panalangin. Hinihintay namin ang iyong tugon, at nagtitiwala kaming ikaw ay kikilos sa aming buhay. Sa bawat hakbang ngayong araw, samahan mo kami. Itinataas namin ang lahat ng aming mga alalahanin. Inilalapit namin ang aming mga pamilya, ang aming mga trabaho, ang aming mga pangarap, at maging ang aming mga takot. Tulad ng sinabi sa Salmo limampu't lima dalawampu't dalawa, ilagay mo ang iyong pasanin sa Panginoon, at kanyang alalayan ka. Kaya naman, sa panahong ito ng panalangin, inilalagay namin sa iyong paanan ang lahat ng bagay na nagpapabigat sa amin. O Ama, linisin mo ang aming puso. Kung kami man ay may mga kasalanan na hindi pa naipapahayag, patawarin mo kami. Linisin mo kami tulad ng sinabi sa Salmo limampu't isa isa zero, likhaan mo ako ng malinis na puso, O Diyos, at magpanibagong lagi ng matuwid na espiritu sa loob ko. Gawin mong banal ang aming pag-iisip, ang aming mga intensyon, at ang aming mga gawa. Sa umagang ito, punuin mo kami ng iyong banal na presensya. Tulad ng sinasabi sa Salmo isang daan at apatnapu't tatlo walo, ipahayag mo sa akin sa kinaumagahan ang iyong kagandahang loob, sapagkat sa iyo ako nagtitiwala. O Panginoon, ang iyong kagandahang loob ang nagbibigay sa amin ng lakas upang ipagpatuloy ang laban sa araw-araw. Maging kasangkapan mo po kami sa araw na ito. Gamitin mo kami upang magdala ng liwanag sa kadiliman ng iba. Hayaan mong ang bawat salita namin ay maging pagpapala sa kapwa. Naway ang aming mga kilos ay maging patotoo ng iyong pagmamahal. Kami iyong mga lingkod, handang maglingkod ayon sa iyong kalooban. Panginoon, sa bawat pagsubok na maaari naming harapin ngayon, palakasin mo ang aming loob. Tulad ng sinasabi sa Salmo dalawampu't pito isa, ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Sa iyo kami kumakapit. Hindi kami matitinag, sapagkat ikaw ang aming sandigan. Marahil marami sa amin ngayon ang may pinagdaraanan. May mga sugat na hindi nakikita, may mga lungkot na hindi maipaliwanag. Ngunit sa iyo, O Diyos, walang lihim. Kilala mo kami ng lubusan. Alam mo ang aming dinaramdam. Kaya sa umagang ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang bawat bahagi ng aming puso. Kami iyong gamutin. Kami iyong aliwin. Ang Salmo tatlumpu't lima ay nagsasabi, ang pag-iyak ay maaaring tumagal ng isang gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. O Diyos, salamat sa bagong simula. Salamat sa panibagong pag-asa. Ang umaga ay tanda ng panibagong biyaya. Ang iyong pag-ibig ay laging sariwa tuwing umaga. Sa bawat hininga namin, nais naming mas kilalanin ka. Itinataas namin ang mga taong mahal namin, ang aming mga anak, magulang, kapatid, asawa, at mga kaibigan. Pagpalain mo sila, ingatan mo sila, ilayo mo sila sa kapahamakan. Bigyan mo sila ng katatagan at ng pusong mapagpatawad. Itinataas din namin ang aming mga plano ngayong araw. Sa lahat ng desisyon, patnubayan mo kami. Itinataas namin ang aming mga pangarap. Naway ito'y ayon sa iyong plano. Tulad ng sinasabi sa Salmo tatlumpu't pito lima, ihambing mo ang iyong lakad sa Panginoon. Magtiwala ka rin sa Kanya, at siya'y gagawa. Kaya't kami ay nagpapakumbaba. Hindi namin nais na unahan ka. Sa halip, nais naming sundan ang iyong mga yapak. O Diyos, punuin mo ang aming tahanan ng kapayapaan. Ang bawat sulok nito ay maging lugar ng kaginhawahan at pananalig. Naway maging sentro ka ng aming pamilya. Sa bawat pagtawa, sa bawat luha, sa bawat hapunan at dasal, Ikaw ang aming nais na kasama. O Panginoon, manahan ka sa amin. Ama naming Diyos, sa aming paglalakad ngayong araw, huwag mong hayaang maligaw kami ng landas. Nais naming sa bawat hakbang, Ikaw ang aming kasama. Huwag mo kaming iwan, gaya ng sinabi sa Salmo dalawampu't tatlo apat. Kahit ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot sa kasamaan, sapagkat Ikaw ay kasama ko. O Panginoon, sa liwanag man o sa dilim, Ikaw ang aming kalakasan. Bigyan mo kami ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang mga balita sa paligid ay puno ng takot at kaguluhan. Ngunit sa Salmo dalawampu't siyam labing isa, iyong sinabi, ang Panginoon ay magbibigay ng lakas sa kanyang bayan. Ang Panginoon ay pagpapalain ang kanyang bayan ng kapayapaan. Kaya't sa puso namin ngayon, itanim mo ang iyong kapayapaan. O Diyos, pawiin mo ang aming mga pangamba. Hindi namin alam ang hinaharap, ngunit alam naming hawak mo ito. Kaya't ang bawat bukas ay tinatanggap naming may pananampalataya. Tulad ng sabi sa Salmo siyamnapu't isa dalawa, aking sinasabi tungkol sa Panginoon, Siya ang aking kanlungan at aking muog, ang aking Diyos na siyang aking tinitiwalaan. O Ama, Ikaw ang aming muog. Sa iyo kami nakasilong. Sa oras na kami manghina, itaas mo kami. Kapag kami ay nadapa, buhatin mo kami. Kapag wala na kaming lakas, Ikaw ang maging lakas namin. Sa bawat pagsubok, ituro mo sa amin na hindi kami nag-iisa. Sa bawat tagumpay, paalalahanan mo kaming Ikaw ang dahilan nito. Sa lahat ng bagay, naway manatiling mapagpakumbaba ang aming puso. O Diyos, ihanda mo kami na magmahal ng higit pa, na kami matutong umunawa, magpatawad, at magmahal gaya ng iyong pagmamahal sa amin. Tulad ng sinasabi sa Salmo isang daan at tatlo walo, Ang Panginoon ay mahabagin at mapagpala, banayad sa pagkagalit at sagana sa kaawaan. Nais naming sumalamin sa iyong likas. Gawin mo kaming kasangkapan ng iyong awa sa mundong puno ng galit at sakit. Sa bawat salitang lalabas sa aming bibig ngayong araw, Panginoon, naway maging pawang pagpapala ito. Sa bawat desisyong aming gagawin, Ikaw ang aming patnubay. At sa bawat hamon, Ikaw ang aming lakas. O Diyos, huwag mo kaming iwan. Manatili ka sa amin, ngayon, bukas, at magpakailanman. Sa katahimikan ng umagang ito, Panginoon, nagpapasalamat kami. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan namin, narito pa rin kami, humihinga, nagdarasal, umaasa. Salamat sa iyong habag. Salamat sa iyong biyaya. Sa Salmo isang daan at tatlumpu't anim isa, sinasabi, "O mangagasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman." Sa bawat tibok ng aming puso, nais naming ikaw ay purihin. Panginoon, kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Sa dami ng pagkakamali naming nagawa, salamat sapagkat hindi mo kami tinalikuran. Patuloy mong pinapakita ang iyong walang hanggang pag-ibig. Kaya't ngayon, O Diyos, ayaw na naming mabuhay na malayo sa iyo. Ayaw naming lumakad ng kami lamang. Mula ngayon, nais naming ikaw ang sentro ng aming buhay. Ang Salmo isang daan at dalawamput isa ay nagpapaalala, "Ititingin ko ang aking mga mata sa mga bundok. Saan manggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay nanggagaling sa Panginoon, na gumawa ng langit at lupa." Kaya't sa bawat sandaling kami manghihina, kami titingin sa iyo, O Diyos. Alam naming hindi mo kami pababayaan. Sa umagang ito, Panginoon, idinadalangin namin ang lahat ng nanonood at nakikinig sa panalangin ito. Kung sino man ang dumaranas ng depresyon, lungkot, o kawalan ng pag-asa, naway maramdaman nila ang iyong yakap. Palibutan mo sila ng iyong presensya. Paalalahanan mo silang hindi pa huli ang lahat. Sa iyo, laging may bagong simula. Hinihiling din namin, O Diyos, na palalimin mo pa ang aming pananampalataya. Huwag mo kaming hayaang maniwala lang kapag madali. Turuan mo kaming manalig kahit mahirap, kahit hindi malinaw ang direksyon, kahit may luha, mananatili kaming sumasamba. Tulad ng sabi sa Salmo tatlumpu't apat isa, "Aking pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ang kanyang kapurihan ay laging sasa aking bibig." O Diyos, Ikaw ang aming lakas, ang aming liwanag, ang aming tagapagligtas. Ang pangalan mo ang itataas namin sa araw na ito. Salamat sa iyong pagkilos sa aming buhay. Kahit hindi namin ito nakikita agad, nananampalataya kaming ikaw ay laging gumagawa ng paraan. At sa araw na ito, kami magpapakatatag, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Ama naming Diyos, habang ang araw ay patuloy na sumisikat, hayaan mong ang aming puso ay patuloy ding magningning sa pananampalataya. Sa bawat liwanag na bumabalot sa paligid, paalalahanan mo kami ng iyong katapatan. Tulad ng sinasabi sa Salmo isang daan at labinsiyam daan at lima. Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa, at liwanag sa aking landas. O Diyos, gabayan mo kami gamit ang iyong mga salita. Nais naming lumakad sa liwanag ng iyong katotohanan. Marahil maraming pagdududa ang bumabalot sa isip ng ilan sa amin. May mga tanong na walang kasagutan. May mga pangarap na tila nawawala. Ngunit sa panahong kami nalilito, nais naming sumandig sa iyo. Ikaw ang aming kaalaman sa gitna ng kawalang katiyakan. Sa Salmo tatlumpu't dalawa walo, sinabi mo, "Aking tuturuan ka at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Aking ikukonsulta sa iyo ang aking mga mata." O Diyos, kami nakikinig. Nais naming sumunod. Kahit kami may mga kabiguan kahapon. Salamat sapagkat hindi iyon ang wakas ng kwento. Sa iyo, ang pagkabigo ay daan sa tagumpay. Sa iyo, ang luha ay binibigyang saysay. Sa iyo, ang sugat ay nagiging patotoo ng kagalingan. Ang Salmo isang daan at dalawampu't anim, lima ay nagpapaalala, yaong nagsisipaghasik na may luha ay magsisiyani na may kagalakan. Kaya't kami ngayon ay humahasik ng pananampalataya, pananalig, at pasasalamat, kahit may kirot, kahit may tanong. O Diyos, bigyan mo kami ng panibagong tapang. Hindi tapang na galing sa mundo, kundi tapang na galing sa iyong espiritu. Naway kahit kami mawalan ng lakas, hindi kami mawalan ng pag-asa. Tulad ng sinasabi sa Salmo labing walong dalawa, ang Panginoon ay aking matibay na muog, at aking katigasan, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aming sandigan, O Diyos. Wala kaming ibang maaasahan kundi Ikaw. Sa araw na ito, hindi namin alam kung ano ang darating. Ngunit hindi namin kailangang matakot, sapagkat Ikaw ang kasama namin. Ikaw ang una sa lahat ng bagay. Ikaw ang simula at wakas. Sa iyo namin inilalagak ang lahat ng aming plano, pangarap, at kahilingan. Hindi kami mag-alala, sapagkat Ikaw ang Diyos ng imposible. O Ama, gamitin mo kami upang maging pagpapala sa iba. Nais naming maging instrumento ng kapayapaan, ng pag-ibig, at ng kagalakan. Sa mga taong aming makakasalamuha ngayon, hayaan mong makita nila si Kristo sa aming buhay. Hindi sa aming lakas, kundi sa iyong biyaya. Ikaw ang maparangalan, O Diyos. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin ito, nais naming ipahayag ang aming taos-pusong pasasalamat. Hindi sapat ang mga salita upang ilarawan ang kabutihang iyong ipinapakita araw-araw. Ang Salmo isa apat lima, isa walo, isa siyam ay nagsasabing, ang Panginoon ay malapit sa lahat ng tumatawag sa Kanya, sa lahat ng tumatawag sa Kanya sa katotohanan. Tutuparin niya ang nasa ng mga may takot sa Kanya. Kanyang didinggin din ang kanilang daing, at ililigtas sila. Kaya't sa pananampalataya, kami tumatawag sa iyo, O Diyos. Ihanda mo ang aming puso na harapin ang anumang hamon ng araw na ito. Kung ito man ay araw ng tagumpay o araw ng pagsubok, tulungan mo kaming manatili sa iyong biyaya. Hayaan mong sa bawat oras, maalala namin na may Diyos na hindi natutulog, hindi nagsasawa, at hindi sumusuko para sa amin. Sa Salmo isang daan at dalawampu't isa tatlo apat, hindi niya pababayaang ang iyong paa ay makilos. Siyang nag-ingat sa iyo ay hindi idlip. Narito, siyang nag-ingat sa Israel ay hindi idlip ni matutulog. O Diyos, sa mga oras ng pangungulila, Ikaw ang aming kaibigan. Sa mga oras ng takot, Ikaw ang aming lakas. Sa mga oras ng kabiguan, Ikaw ang aming pag-asa. At sa mga oras ng tagumpay, Ikaw ang aming papurihan. Sa bawat yugto ng buhay, manatili kang kasama. Huwag mong hayaang kami makalimot sa iyo sa kasaganaan, at huwag mo kaming iwan sa kahirapan. Ang aming panalangin ay hindi lamang para sa sarili. Ipinapanalangin namin ang buong bansa, ang aming mga lider, ang mga nangangailangan, ang mga dukha, ang mga may sakit, at ang mga nawawalan ng pag-asa. O Diyos, pagalingin mo ang aming bayan. Pagalingin mo ang aming puso. Magsimula ka ng bagong bagay sa amin. Isang bagong simula, bagong buhay, at bagong pananampalataya. Habang sinasara namin ang aming mga mata at dinirinig ang iyong tinig, hinahayaan naming ang iyong kapayapaan ay bumalot sa amin. Salamat sa panibagong araw. Salamat sa presensya mo na kailanman hindi bumibitiw. Salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Sa araw na ito, kami lalakad na may lakas, pananampalataya, at katiyakang ikaw ang Diyos na kasama namin. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming panalangin. Amen. Kaibigan, ang umaga ay simbolo ng panibagong pagkakataon, ng isang buhay na muling binigyang liwanag ng Diyos. Anuman ang pinagdadaanan mo, tandaan mong may Diyos na gumigising sa iyo tuwing umaga hindi upang pahirapan ka, kundi upang bigyan ka ng panibagong pag-asa. Ang bawat salmo na binigkas natin ay paalala na hindi ka nag-iisa. May Diyos na nakikinig, may Diyos na kumikilos, at may Diyos na hindi kailanman titigil sa pagmamahal sa iyo. Ang hamon ko sa iyo ngayon ay ito. Sa bawat paggising mo, piliin mong isuko sa Diyos ang iyong araw. Pilitin mong maging ilaw sa mundo. Pilitin mong magtiwala, kahit hindi mo alam ang lahat ng detalye. Sapagkat sa dulo ng lahat, ang pananampalataya mo ang magiging susi sa iyong himala. Hindi aksidente na narinig mo ang panalanging ito. Isa itong paalala mula sa langit. Mahal ka ng Diyos. At kung pinakinggan mo ito hanggang sa huli, sigurado akong may inihahandang bagong simula para sa iyo. Maraming salamat sa pakikinig sa panalanging ito. Hinihiling naming mag-subscribe ka sa aming channel at i-like ang video na ito. I-click mo rin ang bell icon para ma-notify ka sa mga susunod naming uploads. Hanggang sa muli, kapatid. Pagpalain ka ng Diyos.